Batas eh. Pinipilit mong hulihin ako. Pwede pa yan yan, sir. Ngayon ang expire niyan, ngayon. Ano ba yan, sir?
Sino bang head mo? Kausapin namin.
Sino bang ano niyo, sir? Ah, sino bang supervisor niyo? Sir, paano ba naging ano yan, sir? Ay, yung rehistro ko, ano naman yan, sir? Ah, hanggang ngayon. Pero hindi pa, ano, pwede pa yung bumiyahe ngayon, sir.
Wala na to. Pasok na to. Expire na pala ngayon eh.
Sir, ngayon nga, di ba?
Pwede na kitang hulihin.
Oh. Hindi nga, sir, ngayon ang expire niya, yung araw na to. So, ibig sabihin, pwede pa akong ano, pwede pa akong bumiyahe. Bukas, hindi na ako pwede. Ano ba yan, sir? Para naman hindi nyo alam yung ano, bata, sir. Pinipilit yung ano. Ba naman, sir?
Tingnan nyo muna yung petsa dyan.
Oh, tingnan petsa, oh.
Bukas pa talaga ang expire niyan.
Oh.
Hindi nga, expire nga ngayon eh.
Expire nga, sir.
Dapat ayusin mo na to. Hindi pwede ka, dapat di ka bumiyahin ganito.
Hindi nga, sir. Hindi, sir. Pwede na pa yan ngayon para na mga, kahirap sa inyo mga local government ano eh, traffic enforcers eh. Wala kayong alam sa ano eh, batas eh. Pinipilit mong hulihin ako. Pwede pa yan ngayon, sir. Ngayon ang expire niyan, ngayon. Ano ba yan, sir?
Sino bang head mo? Kausapin namin.
Sino bang ano niyo, sir? Ah, sino bang supervisor niyo? Para namang ano, sir?
Hindi mo na kailangan hanapin supervisor ko eh. Kitang-kita naman na eh. Yun, nakaka-date ngayon eh. Expire nga eh.
Sir naman. <laughs> Hindi ka ba nakaintindi talaga, sir? Sir, ngayon nga, expire ngayon, di ba?
Oo.
Ngayon. Ngayon ang expire. So, ibig sabihin, ngayon petsa na to, bukas pa yan, pwede mo akong hulihin.
Kita naman eh.
Pero ngayon, sir, hindi mo pa ako pwede hulihin. Kasi ano naman yun, tingnan mo yan, sir, oh. Ang liwanag-liwanag niyan, sir, oh. Hindi mo makikita yan, oh. Ngayon date, anong date niyan, di ba ngayon? Oh.
Hmm.
Oh, di ba? Ibig sabihin, pwede pa akong bumiyahe niyan ngayon. Kaya nga binyahe ko kasi pwede pa yan. Bukas, pwede mo akong hulihin kasi bukas, expire na talaga. Ano ba naman yan, sir? Sabihin mo lang kung
Hindi nga pwede.
Teka, teka, may panikit ka ba? Kung wala kang panikit, di pwede. Akin yung papel, akin ang papel, akin ang papel namin.
panikit mo, sir. Oh, yan, oh, yung boss ko, kausapin mo yung boss ko.
Akin ang papel namin. Wala kang panikit, akin na yung papel namin. Kaya saan ang panikit mo?
Nasaan panikit mo? Wala ka pang panikit. Sino mo? Tataw?
Tatawagin ko yung kasama ko.
Ay, hindi pwede yan. Hindi ka pwede magtawag.
Ah, hindi pwede yun, sir. Hindi pwede yung ganun.
Eh, may violation kayo eh.
Oh. Eh, may violation ako, di ba? Ano lang, yung nagparking lang ako.
Oh.
Bawal. Eh, ano namang kinalaman to? Tsaka wala kang panikit, sir. Ano ba naman yan, sir?
Nasa kasama ko nga.
O, hindi pwede yung magturo.
Hindi pwede yun magturo. No, wala silang knowledge doon.
Hindi pwede yun, sir, ng ganon. Kung ano, wala kang pantangalian.
Oh, sinong alis? Kami alis o ikaw alis dyan?
Oh. Ito, oh, boss ko yung kausap mo. Kausapin mo ang boss ko.
Ano, o magtawag pa ako ng
Oh.
Sige, sige na, sige na.
LTO.
Ganun, sige na.
Ah.
Kalimutan nyo na yun. Basta, sa sunod, iparehistro nyo na yan ha. Nang walang ano ha.
Eh, ayusin mo pang sita.
Dapat on time ang rehistro ha. Sige na, alis na kayo, alis na kayo.
Ayusin mo panita.
Eh, ang hirap sa'yo eh. Kasi wala kang alam eh.
Alis na kayo, alis na kayo.